Good morning, guys. Good morning. Meron ako naisip sa mga tropa natin na ano, arm wrestling. Meron akong challenge sa inyo, mga guys. Ito, nakita niyo to. Ito yung mga gawa ko. Ayan guys, ito yung mga gawa ko. Icha-challenge ko kayo. <clears throat> Ibibigay ko guys ng ano, ibibigay ko guys ng libre sa inyo. Icha-challenge ko kayo, mamili kayo ng isa diyan. Icha-challenge ko kayo. Lalaban sa ano, labanan niyo ako. Pag matalo niyo ako, kuha kayo ng isa. Pili kayo ng isa diyan. Kung matalo niyo ako. Pero kung matalo ko kayo, babayaran niyo yung bawat isang items na makukuha niyo. Kaya magandang challenge yan sa mga arm wrestling. Mga ako baguhan lang ako, baguhan. Kaya mahilig ako gumawa. Kaya yan ang challenge ko sa inyo. Kaya PM kayo sa akin. Para pili kayo kung anong gusto nyong items. Isang laban, isang items. Yan. Ibibigay ko sa inyo ng libre. Pero i-challenge ko muna kayo. Bawat items, isang laban. Kaya, good luck!